Panahon na naman, mga kadugo, ng pagtatanim ng palay dito sa aming lugar. Ayan o, ang mga farmers ay busy sa pagpre-prepare ng kanilang mga farm lot for planting. Halos lahat, mga kadugo, ay nakapag-araro na. At eto na yung aming ding munting sakahan, palayan, mga kadugo. So yan, people, farmers are busy. Ayan, mga kadugo. Pero dahil El Niño, mga kadugo, ayon sa patubig niya dito sa aming lugar ay 60,000 or 6,000 na rice land lang ang kanilang patutubigan. So may mga bayan dito sa aming probinsya, mga kadugo, na hindi muna, hindi pa pala, hindi pa makapagtatanim ng palay ngayong March, ay May. Siguro mga June na daw, if ever na uulan-ulan ngayong Mayo. 3 nights na po, mga kadugo, na sunod-sunod ang ulan. So ayan, at eto naman, mga kadugo, yung parte ng aming rice land ng aking asawa na ibinenta namin. <laughs> So sabi ko, <laughs> unti-unti na nating ibebenta yung pang-residential. O anyway, wala naman tayong anak <laughs> na magmamana. So ayan, mga kadugo. And eto pa rin yung aming church. Kulang pa yung pera namin para mapabubungan. Kaya we're waiting for God's grace, mga kadugo. Dahil sabi ko nga, ang church member ng aming church, bukod sa kukunti na nga, eh, medyo, alam nyo na, <laughs> cannot afford na ipatapos itong church mula sa aming mga bulsa, kaya kami ay umaasa lang talaga sa biyaya ng Diyos. Sabi ko nga, yung nagastos dito, mga kadugo, ay mga love gift ng mga kapatid sa pananampalataya. Yan, mga kadugo, ang kailangan kasi nito is yung pagpapabubong lang is ang budget po ng aming architect. Libre pa yung architect kasi anak din ng Diyos. Ay nasa 250,000, and to date, mga kadugo, ang aming naiipon pa lang is 100,000. So, kulang pa ng 150,000 yung aming naipon na pera, mga kadugo, para mapabubungan itong aming church. So, yan, mga kadugo, ang kasalukuyang kalagayan ng aming church at kasalukuyan din kalagayan ng aming mga taniman ng palay dito sa aming lugar. Salamat sa Diyos sa patuloy niyang biyaya. God is really, really good, no doubt. Maniwala, magtiwala, umasa, sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. Mga minamahal kong kadugo, dugong Pilipino, saan mang sulok ng mundo. Mahal po niya tayo, hindi niya po tayo pababayaan. And I love you too with the love of God. Bye-bye!